So guys, uh, ano, meron tayong ano, Honda X R M one ten, no? Uh, gawin nating battery drive. Uh, ayan, so dito naman sa kabila rito, dito sa taas. Ayan, ito kulay yellow, no? Kulay yellow naka ano yan dito sa may switch, no? Ayan. So pag bago meron yung sakit dito sa akin, ano na yan, yung mga wire wala ng sakit, ano, uh, dugtong-dugtong na lang. Ito, uh, tanggalin nyo lang dito. Yan, tanggalin nyo yung yellow, no? Ayan, yung yellow. Tapos ito yung sa switch, no? Ito yung dito kayo maglalagay ng uh, dugtong na wire sa may switch. Tapos ito, nilagay ko na yung wire, no? Kasi mahirap mag-video pag isa, no? Ayan, so nilagay ko na dito sa yellow. So tapos hanapin mo naman yung susian na sakit dito. So hanapin natin. Ito, ito. Ito yung susian, no? Ng Honda X R M one ten. So so ayan. Ah, ayan, kulay black na yan, yan yung positive, no? Ah, sige, ilagay natin, no? Tingnan nyo guys. Ayun. Tusok natin dyan muna, no? Uh, try natin kung gumana talaga, no? Uh, tapos yung susian, on nyo. Pag on, uh, try natin i-on din yung uh, headlight niya. Ayun. Uh, tingnan natin guys, no? Ayun, meron ng ilaw, no? Uh, meron na siya, no? Patayin ko yung switch. Ayun, wala na. O, i-on ko, ah. Ayan, meron na. O, meron na guys, no? Ayan. So pag in-off mo to, ayan, wala na ring ilaw rito, no? Ayan. Nakapatay. Pag i-on ko, i-on ko guys.